Hello, mga kaikit! Yes, mga kaikit, good morning sa ating lahat. Did you miss me? Yes, 'cause I miss you, mga kaikit. For today's video ay gagawa nga tayo ng breakfast vlog. Yes, mga kaikit. So, ayan, chi. Ayan, ang lulutuin ko nga for today ay tuyo at sinangag lang naman. Walang masyadong, ano, special. Yes, mga kaikit. Kasi common lang dito na kinakain namin is ganyan. Oo. Tuyo, kinirog. Kasi nga, hindi naman namin nauubos, mga kaikit, yung niluluto namin na kanin. And yes, mga kaikit. After kong mag-morning walk ay nagpunta nga ako sa kusina to see kung ano ang pwedeng kainin at magtitinapay at kape lang sana ako, mga kaikit. Pero naman, sabi ni mother ay magkikirog at nagugutom din daw siya. Ayan. So, dati-dati is nilalagyan ko lang siya ng bawang, but naparami or medyo marami ngayon yung sibuyas at mura na din kasi yung sibuyas ngayon, mga kaikit. So, dinagdagan ko na lang siya ng sibuyas. Yes, mga kaikit. So, after that, sa pagkikirog, mga kaikit, ay nagluto naman ako ng tuyo, which is mamaya pa yun. Very excited naman ako sa pagnanarrate dito or pag, ano bang tawag, pag-voice record, mga kaikit. Pero ganyan. Pero hindi naman, para sa akin, mas masarap yung luto ni mother ko ng kinirog kasi nga pinapakirsang niya. Hindi ko alam kung ano yung sikreto. But anyways, ayan, ako nga ang nagluto and for sure, yes, for sure, masarap yan kasi ako naman lang yung nagluto ngayon, dyan, chi. So, that's it, mga kaikit. Ano ba ba yung ikikwento ko sa inyo? Wala naman na masyado, mga kaikit, kasi wala naman masyadong ganap-ganap sa buhay ko, as it is pa rin, mga kaikit. Ngayon lang ako naging masipag mag-video, mag-vlog. Though nag-video at nag-vlog naman ako, pero ang hirap din kasing mag-edit. Yes, mga kaikit. And ngayon is ginaganahan naman akong mag-edit-edit, mga kaikit. And of course, syempre, may data tayo na pang-upload. Yun yun, mga kaikit. Yun yung rason talaga, mga kaikit. Wala nang iba pa. So anyways, nagprito lang ako dyan ng tuyo at medyo dinamihan ko din yung tuyo kasi nga kung merong matitira man dyan, mga kaikit, is pwede pa natin yan kainin mamayang tanghali. So medyo masiksik. Ano bang tawag sa siksik dyan sa Tagalog, mga kaikit? But it is scaly. Kapag scaly daw yung tuyo, mga kaikit, is mas masarap. Oo, yun lang yun, mga kaikit. So maliliit pero scaly. Masarap na yun, mga kaikit. And that's it. Inihahon. Tama ba yan, mga kaikit? Kung tama man yan. Ayan. 'Di ba? Super sarap, super yummy, mga kaikit, ang ating tuyo for today with sinangag. Tapos, after that, mga kaikit, ay nagawa lang ako ng sawsawan with sibuyas, of course. Ayan. And that's it, mga kaikit, ang ating breakfast today. Ayan. Mai-share ko lang kanyayo, mga kaikit.